Uh, magandang gabi mga kapatid. Uh, tinatawag ko po ang lahat po ng inyong mga atensyon upang mag- mabigyan po natin ng tulong ang mga nasalanta ng lindol. Marami pa pong hindi na-retrieve na mga nasawing mga katawan po sa northern part ng Cebu na dapat i-retrieve po sa mga liblib na mga bukirin ng uh, Bogo, Medellin, at need po rin ng mga residente doon ng gamot sa lagnat, sipon, cetirizine, uh, malilinis na maiinom na tubig at makakain. Tas panay pa din ang ulan ngayon dito sa Cebu. So dapat sana po, naway po'y magtulungan po tayong lahat at makipag-organize po sa mga kinauukulan kung kulang ba ng driver o sasakyan at sinong pwedeng maghatid ng mga relief goods o mga tulong, kahit ano po is makakatulong po sa mga nasalanta ng lindol na mga kapatid natin na nakakaranas po ng dilubyo po ngayon. At naway po magtulungan po tayong lahat, mapapribadong sektor o pampublikong sektor. Naway po'y magtulungan po tayo at huwag gamitin pong uh, to take advantage po sa uh, pangyayari po ngayon. Dapat lang po magtulungan po tayong lahat at yung marami po tayong mga kapatid, mga bro at sis na humihingi po ng tulong na dapat din uh, nasalanta po din sila ng lindol sa Tabuelan, Tabugon, Tabugon, Bogo, Medellin, Daan Bantayan, <coughs> Excuse me po. So, dapat po ay mabigyan po agad ng agarang tulong po. Lalo-lalo na yung mga apektadong mga bata na natutulog lang po sa labas, kahit na po padalhan nyo po ng mga hindi nyo po nagagamit na mga kumot upang iwas po ng dengue yung mga bata. Bahala na yung mga matatanda, importante yung mga bata na hindi po malamigan, lalong-lalo na na bahagyang umuulan ngayon. So, kumot, yung mga tent, gamot, inuming tubig, mm, kung sino lang po mga available na yung may pagmamahal po sa kapwa natin, pwede pong pumunta doon, tumulong, kahit maliit o kahit maliit na bagay, importante tumutulong tayong lahat. Magtutulungan po tayong lahat. At naway po'y magdasal na rin po tayong lahat para sa mga yumaong kapatid po natin na puma-, na, uh, pumanaw, na naway po ay magsindi tayo ng kandila at maglaan po ng dasal para sa mga pumanaw po ng mga kapatid natin sa north side ng Cebu. At naway po ay iiwas po tayo sa kalamidad po at wag, wala na pong mga sakunang mangyari po dito sa ating bansa po. Naway pagpalain po tayong lahat mga kapatid. God bless us all at naway iiwas po tayo sa dilubyo, sakuna at mga pangit pang pangyayari po. Magdasal po tayong lahat sa lahat ng oras, segundo, minuto po mga kapatid. Yan lang po. Naway po'y uh, magtulungan po tayong lahat mga kapatid, mga bro at sis, at mga rescue and retrieval na mga kapatid. Marami pa pong hindi nakikitang mga nasawing katawan po. O anong tawag dun yung mga kuan ba? Nadatugan sa kuan, lindol, mga natumpag ng mga balay. So naway po tulong, magtulungan po tayong lahat. At kung meron pong need pa po, pwede po din ako mag-volunteer po.
Naghihintay lang po ako na may kukuha sa akin na kuhan po kasi hindi ko po rin alam po. Ito lang po ang pamamaraan ko po para makatawag ng tulong sa bawat uh, kapatid po natin. Naway pagpalain po tayong lahat mga kapatid, bro at sis. Paalam.